Ayan mga tol, so welcome sa ukay-ukay hunting natin, isang short episode lang. Bale kakauwi ko lang pala neto galing trabaho at may napadaan ako sa isang ukay-ukay, mabuti bukas pa sila. So ito yung mga nakita akong mabisa. Madami sila dito mga t-shirt mga tol, 95 pesos each na lang yung mga yan. So ang daming cartoon tees, tsaka kung ano-ano pang mga branded na mga damit. Kaya hindi na natin pinalakpas, kahit pasara na sila, pinilit ko pa rin mag-select at humabol kasi baka may makalusot at makita pa tayo. Ayan nga pala mga tol, Game of Thrones, 95 pesos na lang lahat yan. Eto mga tol, Gildan tag lang na AOP. Kinuha ko kasi bala ko talaga mag-collect ng mga t-shirt na may aso kasi siya, alam nyo na, dog lover tayo. Tas eto, Obey Propaganda mga tol, white t-shirt. At nakahalo lang to dun sa mga hindi masyadong pangmalakasan kasi yung selected items nila dito nakabukod ng sampayan eh. Pero siguro dahil katag yung t-shirt na yun eh hindi nila napansin. Tas eto nga pala mga tol, yung pangalawang wave ko ng mga nahanap na mabibisa, Black Hawks tsaka Michigan Wolverines mga tol. Another Tom and Jerry shirt. Ayan, sakto nga lang yung mga sukat niyan. Chicago Cubs, kaya hindi ko kinuha mga tol kasi alam nyo na large pataas tayo. So eto, Apes Together Strong, no, base nga dun sa Planet of the Apes na movie. Tas ayan mga tol, nag-cash out na tayo. Bali 285 lahat ng t-shirt na yan kasi 95 each nga, pero tinawaran ko na lang ng 250 kaya nakamenos pa tayo. At yun mga tol, pauwi na ako dito kasi naghihintay na si Mrs. Kakain na kami ng hapunan syempre. Kaya naglalakad na ako pauwi. At shoutouts nga pala sa mga tropa dyan na nanonood palagi sa atin. Eto, may nadaanan pa akong ukay-ukay. Oh. Matagal ko na ito nadadaanan at napupuntahan pero di na ako nakagawa ng episode doon. Shoutout sa Afro Hits. Kaya nakauwi na ako, may kiss pa galing kay Mrs. Yung naka-ukay-ukay hits ka na, panalo ka na, tas may kiss ka pa. Ito nga pala yung mga nakuha ko tol. Hindi naman ganun kalalakas pero sobrang bisa niyan para sa akin. O, may propaganda na shirt, ayan, katag yan, tsaka need wash lang kasi medyo may dumi-dumi pero kasama na yun talaga sa ukay-ukay. Tapos ito ngang pag na t-shirt mga tol na nasa ulap-ulap, ayan, ipunin muna natin yung mga dog tees natin tapos saka natin i-out yan ng sabay-sabay para mabisa talaga. Ayan, Gildan tag lang yan mga tol, size large, ang ganda pa ng size niya kaya kinuha ko talaga. At ito yung huling nakita natin mga utol, sakto dahil naghanap ako ng kulay violet na t-shirt at kailangan ko sa TikTok, yung pang outfit check natin. At yan lahat ng mga nakuha ko mga tol, maraming salamat sa mga nanonood. Peace out.